Magandang hapon mga kabisdak. Meron po akong i-play na dalawang video. Aba ho, siyempre, para sa atin ay drama ni Kokak at ni Thinking Pinoy. Pareho po sila umiiyak. At magkaiba ng rason ng pag-iyak. Pero pag tiningnan nyo po yung kanilang arte ay para sa akin, pareho ang kanilang hangarin. At para bang nag-usap ang dalawa. Dahil sabay itong dalawa, nagsiiyakan. Okay, bago po natin tuluyang husgahan ang kanilang kadramahan, unahin po muna natin itong kay Kokak. Meron po akong napansin sa kanya. Alam naman ho natin, mga artistahin din ang mga ito. Sabi nga ho ni Cathy uh, Binag. Lahat po ay gagawin nila drama-drama para makakuha ng atensyon sa maraming Pilipino. Panoorin po natin yung video ni Kokak.
Maayong buntag sa inyong tanan. I'm sorry if my nose is, ano, you made me cry.
Mm-hmm.
<laughs> So touching what you did. Daghang, daghang salamat. I wish my husband were here. I wish my husband were here to feel the love and the support that you gave him. I know I did, and, and that's why unity is important because um, I'm gonna cry again. Okay, back to the speech. What?
Now, tingnan nyo ho. Emotional siya. Umiiyak ko no, pero wala ka namang nakikitang luha. Tapos sa dulo, biglang nag-shift agad ng kanyang emosyon. Sabi niya, okay, ah, back to uh, speech. Kita mo, tumawa pa ho, laki ng nganga ho niya dyan eh. Kung ikaw, ordinaryong Pilipino, makikita mo yung ganitong reaksyon ng isang tao, ay hindi ka basta-basta maniniwala sa nakita mo sa kanya. Dahil halatadong halatadong drama ho. Aba, siyempre, drama-drama siya dyan dahil umano, eh, mainit umano yung pagtanggap ng mga Sugbuhanon sa kanya. Pero ika nga, yung kanyang emosyon, plastic, kulang. Sana tinuloy-tuloy na lang ang kanyang pag-iyak. At least kahit papaano, lumuha man sana at makumbinsi tayo na legit ang kanyang emosyon. Pero biglang nag-shift ng emosyon eh. Natuwa agad, balik daw sa speech uli.
O ito naman kay ano, kay Thinking Pinoy. Panoorin po natin.
Ang sarap-sarap na po ng buhay ko. Kaya lang po naaawa ko sa mga kababayan natin na naiwan sa Pilipinas. Naaawa po talaga ako. Naawa ko. Kasi po, kakain ako halimbawa sa ano, sa Persia Grill sa G B G C. Tapos, nakita ko walang, walang, pero madalas po kasi kumain dun eh. Tapos, madami, mag, sasakay ako ng taxi, pauwi, wala akong makikita pulubi. Pero alam ko sa sarili ko, marami hindi ko makain. Eh kaya lang po, nakikita ko po, sa pagpipilian natin ngayon, Duterte lang eh, yun lang yung po, yun lang yung aayos yung buhay niyo.
Hmm.
Wala na po ako maisip. Napapagod, napapagod na po ako mag-isip.
Hmm.
Kasi po ang problema. Wala na ako, ano, wala na ako, wala na po akong pangarap sa sarili ko. Wala na po, kasi po, kasi po ako, mga kaibigan, ako po, ano, drop out ako ng college. So, cum laude dapat ako sa math, sa U P Diliman. Kaya lang di natuloy kasi nagago ako. Tapos, overtime, nagtino lang. Nagtino lang ako. Tapos, ang gusto ko lang sana, yung mga Pilipino na naiwan ko, maging kasi sarap yung buhay no na tinatabasa ako ba? Eh, ang problema po, hindi kaya ng konsyensya ko na maging masarap yung buhay ko tapos karamihan ng mga kababayan ko, hirap na hirap. Eh ngayon, halimbawa, halimbawa ngayon,
Okay, ayan naman po yung uh, version ng pag-iyak ni Thinking Pinoy. Yung hinahanap niya dyan, mas mabuti pa daw yung Duterte lang talaga. Parang Duterte lang ang sakalam. Siya daw ay ayos ng buhay dahil nasa ibang bansa na. Pero nalungkot dahil yung mga kababayan daw natin ay mahirap. Abaw, talagang mahirap ang uh, kababayan natin mga kabisdak. Pero ako ay hindi ako kumbinsido sa kanyang pag-iyak. At meron akong nakikita hindi maganda dito guys. Kasi naging emotional ka, tapos bigla mong binanggit ang mga Duterte. At sa ginawa mong yan, ay para bang pinahiya mo ang Marcos admin. Talagang hindi parang, talagang pinahiya mo dahil parang, dahil pinagmumukha mo dyan eh, hindi magaling ang si Marcos, hindi magaling si Da Junior, talagang hindi naman magaling. Pero Isang katanungan ho. Bakit nagawa mo yung ganyang statement? Eh, di ba ho, suportado ka ni Kokak saan sa ibang bansa, pag-aaral mo at ipinagtanggol mo ng todo si Kokak, ipinagtanggol mo ang mga Marcoses at binanatan mo ang mga Duterte. Meron akong naamoy na hindi maganda. Di ba kaya ho, kunyaring iyak-iyakan itong si Thinking Pinoy at binanggit niya ang mga Duterte, baka sakaling may maniwala ho sa kanya. At pag lumapit ho siya sa mga Duterte ay tatanggapin siya ni Inday Sara at ni Tatay Digong. Naalala ko noon, ipinagmamalaki pa naman niya na pag mag-chat siya kay Inday Sara, si Inday Sara ay nagre-reply, binabasa pa nga niya ho sa kanyang live eh. Nakakatakot ho ito mga kabisdak kung paniwalaan ito ng maraming Pilipino, lalo ng mga Duterte diehard supporters at ng mismo si Inday Sara. Kasi alam natin diehard siya kay Marcos eh. Diehard siya kay Liza. Anong purpose niya sa pag-iyak-iyak niya? Para madaling makalapit sa mga Duterte at pag nakalapit na ay magiging spy naman siya at lahat ng galaw ng mga Duterte laban sa mga Marcoses dahil si Inday Sara ngayon ay one hundred percent naman na na opposition ay maibato niya kay Kokak. Ako sa akin lang ha, yan ang nakikita ko. Kaya mag-ingat sa drama ni Kokak at ni Thinking Pinoy. Huwag ho tayong magpadala at huwag ho tayong magpabudol sa kanila.